Kamusta, mga ka-Jerome TV? Welcome ulit sa aking channel. Ngayong araw, isasama ko kayo sa isang paglalakbay. Hindi sa siyudad, hindi sa mga gusali, kundi sa pusod ng kagubatan. Sa lugar kung saan ang hangin ay buhay at bawat tunog ay may kwento. Malalim sa Amazon Rainforest ng Ecuador, may mga taong patuloy na nabubuhay ayon sa batas ng kalikasan. Sila ang Waorani, mga anak ng gubat, mga mandirigma ng lupa, at mga tagapagtanggol ng buhay mismo. At kung bago ka lang sa channel na ito, huwag kakalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell icon para lagi kang updated sa mga ia-upload kong video tulad nito. Tara, simulan na natin!
Ang salitang Waorani ay nangangahulugang mga tao. Simple, pero totoo. Para sa kanila, hindi mo kailangan maging mayaman, makapangyarihan, o moderno para matawag na tao. Ang pagiging tao ay ang kakayahang makinig, maramdaman, at mabuhay ng may respeto sa paligid mo. At dito sa gubat, mga ka-Jerome TV, lahat ay konektado. Tao, hayop, halaman, tubig, hangin. Walang hiwalay. Lahat ay isa.
Tuwing umaga, bago pa sumikat ang araw, gigising na ang Waorani sa huni ng mga loro at unggoy. Walang alarm clock, walang kape, pero ramdam mo ang enerhiya ng buhay. Ang mga lalaki, dadalhin ang kanilang pana at blowgun, gawa sa kahoy, pinakintab ng taon ng karanasan. Sa dulo ng kanilang palaso,
may lason na galing sa halaman
na tinatawag na curare. Isang tama lang at bagsak ang hayop. Pero hindi nila ito ginagawa para lang mabusog. Bago nila hulihin, pinapasalamatan muna nila ito. Para sa kanila, bawat hayop ay may kaluluwa at ang pagkain ay sagradong ugnayan ng buhay at kamatayan.
Habang ang mga lalaki ay nasa gubat, ang mga babae naman ay nag-iipon ng prutas, ugat at halamang gamot. Sila ang mga tagapag-ingat ng kaalaman. Alam nila kung aling dahon ang gamot, aling insekto ang delikado, at aling halaman ang kayang magpagaling ng lagnat o sugat. Ang mga bata, natututo hindi sa libro, kundi sa pagmamasid. Walang blackboard, pero may libu-libong aral sa bawat puno at sa bawat tunog ng gubat.
Kapag lumubog ang araw, tahimik na lumalambot ang paligid. Ang ilaw ng buwan ay tumatama sa mga dahon at doon nagsisimula ang gabi ng mga kwento. Nagkukwentuhan sila tungkol sa mga espiritu ng kagubatan, sa mga alamat ng kanilang ninuno, at sa mga aral ng lupa at ulan. Walang sinehan, pero bawat gabi may palabas. Mga aninong sumasayaw sa apoy, mga huni ng ibon, mga bituin na parang nakikinig.
Ngunit ka Jerome TV, dumating ang panahon ng pagkagulat. Noong dekada 50, pumasok ang mga banyaga, mga misyonaryong Amerikano, may dalang Biblia, pagkain, at kabutihan. Pero para sa Waorani, mga dayuhang sumira sa sagradong hangganan ng kanilang mundo. At sa takot at pagkalito, nagbunga ito ng trahedya. Limang misyonaryo ang napatay. Isang pangyayaring yumanig sa mundo. Pero sa mata ng Waorani, isa lamang itong pagtatanggol sa kanilang tahanan. Pagkatapos noon, nagsimula ang tuluyang kontak. May mga Waorani na lumipat sa mga nayon, tinuruan ng Espanyol, pinabinyagan, binigyan ng bagong pamumuhay. Pero habang lumalapit sila sa mundo ng sibilisado, unti-unti ring nawala ang ilang bahagi ng kanilang kalayaan. Nagsimula silang maipit sa pagitan ng dalawang mundo, ang sinauna at ang moderno.
At kalaunan, may panibagong panganib na dumating, mga kumpanya ng langis. Hindi lang mga misyonaryo ngayon, kundi mga makina, tubo at bulldozer. Pinirmahan ng gobyerno ang mga kontrata para hukayin ang lupa ng Waorani, kahit walang pahintulot mula sa kanila. Ang mga ilog na dating malinaw, naging maitim. Ang hangin na dati sariwa, ngayon amoy kemikal. At unti-unti, ang mga hayop at halaman ay nagsimulang mawala. Pero hindi nagtagal, bumalik ang tinig ng gubat. Isang babae ang tumindig, si Nemonte Nenquimo, isang lider ng Waorani. Hindi siya armado ng pana,
kundi ng tapang at katalinuhan.
Dinala niya sa korte ang laban ng kanyang mga kababayan laban sa mga korporasyong sumisira sa kanilang lupa. At noong 2019, ka Jerome TV, nanalo sila.
Isang tribong walang sandata, walang pera, pero may paninindigan. Tinalo ang mga higanteng kumpanya ng langis. Isipin mo yun. Sa panahon ng kasinungalingan, ang katotohanan pa rin ang nananaig. Sabi ni Nemonte Nenquimo, "Hindi kami tutol sa progreso, pero ayaw namin ng progreso ay magtapos sa pagkawasak ng aming mundo."
Ngayon, ginagamit na rin ng Waorani ang teknolohiya. May mga cellphone at drone silang gamit para bantayan ang kanilang kagubatan. Isipin mo, sinaunang kaalaman, sinabayan ng makabagong kagamitan. Ang tradisyon at inobasyon, magkasabay na lumalaban. Pero sa gitna ng lahat ng ito, isang tanong ang bumabalik. Paano mo mapapanatili ang kaluluwa ng iyong kultura kapag ang mundo sa labas ay patuloy kang binabago?
Para sa Waorani, ang tunay na yaman ay hindi ginto, hindi langis, kundi koneksyon. Koneksyon sa lupa, sa kapwa, sa sarili. Ang gubat, para sa kanila, hindi lang tanawin. Ito ang nanay, ama, tahanan, at templo. Kaya bawat puno, bawat ilog, bawat hayop, may pangalan, may kwento, may karapatan. At sa bawat pagputol natin ng kagubatan, may boses na unti-unting namamatay.
Baka oras na, ka-Jerome TV, na tayo naman ang makinig. Makinig sa mga tinig ng gubat, sa mga taong marunong mabuhay kahit walang mga bagay na akala natin ay kailangan. Baka sila ang tunay na mayaman, kasi sila hindi pa nakakalimot kung saan tayo nagmula. Ang Waorani ay hindi alamat. Buhay sila, lumalaban at patuloy na nagtuturo sa atin ng isa lang na aral, na ang pag-unlad na walang puso ay pagkasira, at ang karunungan na walang kalikasan ay kawalan. Kaya bago mo i-click ang susunod na video, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga video tulad nito. Muli, hanggang sa susunod na paglalakbay sa mundo ng kaalaman, dito lang sa Jerome TV.